Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon, mga kapatid, sa maiksing minuto na ito ay ituturo natin kung paano nga ba ang tamang paraan sa pagsasagawa ng TAYAMMUM. Ang TAYAMMUM po, mga kapatid, ay kapalit po ng pagwudu at pagligo. Ibig sabihin, pag walang tubig pangwudu at walang tubig pangligo, ang gagawin lamang natin ay magsasagawa tayo ng TAYAMMUM. So halimbawa, walang tubig dahil naputulan ng tubig, o kaya walang tubig dahil malayo ang tubig, o kaya ay may tubig pero hindi magamit ng tao dahil mayroon siyang malubhang karamdaman. So ang gagawin niya ay magsasagawa po siya ng TAYAMMUM. So yung TAYAMMUM po ay sapat na po yun na para ka na rin nakapagwudu, at kung halimbawa kailangan mo maligo ay magtayammum ka na para ka na rin naligo. So pwede ka nang magsala. So anong gagawin natin? So maghahanap tayo ng mga lugar na malinis, halimbawa na may buhangin, may lupa, may alikabok, at doon natin isasagawa ang pagsasagawa ng TAYAMMUM. So ganito po ang paraan ng pagsasagawa ng TAYAMMUM. Napakadali lang po. Okay. So ganito po yung pagsasagawa ng TAYAMMUM. Ang pagsasagawa ng TAYAMMUM, ganito lang po. So halimbawa, dito sa lupa na to, kahit saan po, sa dingding, sa may kahoy, sa may buhangin, sa lupa, pwede po tayo magsagawa ng TAYAMMUM. So ang gagawin lang po natin, itong palad ng kamay mo, itong dalawang palad ng kamay mo, itapik mo lang sa lupa dito ng isang beses. Ganyan. Then, siyempre, may dumikit na alikabok. So, ganyan mo lang. Then, ihaplos mo sa mukha mo ng isang beses lang. Then, dito po, sa ano lang, sa ibabaw lang, dito po. Isang beses lang dyan, sa kanan. Then, sa kaliwa po, isang beses lang po ganyan. Yan. Naintindihan po? So, pwede ka nang magsala. Yan. Yan ay kung walang tubig pangwudu at walang tubig pangligo. So, sapat na po yun. Ulitin ko po. Itatapik mo lang dalawang palad ng kamay mo sa buhangin o sa lupa. Ganyan. Then, ihipan mo. Ganyan. Then, ihaplos mo sa mukha mo ng isang beses. Ganyan. Then, sa kanan, dito lang po banda, isang beses. Then, sa kaliwa, isang beses. Pwede ka na magsala. Yan po ang TAYAMMUM. Dahil walang tubig pangwudu, walang tubig pangligo, halimbawa galing sa regla si sister o katatapos lang makipagtalik sa inyong asawa, so walang pangligo, walang pangwudu, magtayammum lang po kayo. Ganun lang po kadali. Sa ibang paraan po ng pagtatayammum ng ilan sa mga scholar natin, sabi nila, itatapik mo yung kamay mo isang beses ganyan, then ihipan mo, then ihaplos mo sa mukha mo ng isang beses, then kukuha ka ulit ng alikabok, ganyan, idikit mo, then Ganyan. Then sa kanan, isang beses. Then sa kaliwa, isang beses. Tapos na po, pwede ka na magsagawa ng sala. O kaya ay sunna. Hanggat walang tubig, tuloy-tuloy yon. So, pwede mong gamitin yun sa lahat ng sala. Pwede mong gamitin yun sa lahat ng sala. So, mababreak lang ito kapag ka mayroon ng tubig. Kapag mayroon ng tubig, so, magwudu na po tayo. So, yung iba nagtatanong, anong intention? Ang intention po, hindi po binibigkas. Sapat na po na alam niyo po na kayo po ay magtatayamum kasi wala ngang tubig pangligo, walang tubig pangwudu. So, sapat na po yun na maisagawa niyo po yung tayammum. So, halimbawa, ilang araw walang tubig. So, ilang araw ka magtatayamum. Ganun lang po kadali yun. So, gawin lang po ninyo yung pinakita ko. Kapalit na po nun ay pagwudu o pagligo. So, naway malinaw po sa inyo ang paraan po o tamang pamamaraan po ng pagsasagawa ng tayammum. So, napakadali. Hindi lang po sa buhangin. Dito sa lupa, sa dingding, pwede rin po. Sa dingding, sa sahig, sa buhangin, kahit saan po, basta may alikabok, pwede po kayong magsagawa ng tayammum. So hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.